Guys, mayong buntag sa inyong lahat, no? So ayan, ito po ay September one. Siyempre nagpaparamdam na ang Kapaskuhan natin ngayon mga idol. So ang gagawin nga natin ngayon ay iikutan po natin ang Tabora, Ilaya, Santo Cristo. Yung kiniklearing po na wala nang lagpas sa guhit at wala na rin pasaway, no? So ayan, let's go. Samahan ninyo ako ngayong umaga na ito mga idol. Talagang umuulan ngayon dito. Hindi na ito ambon ha, umuulan na talaga dito, no? So ayan, samahan niyo ako ngayong umaga na ito. Let's go! Oops. So ayan nga guys, no, iikot tayo ngayon dito po. Oh. Dito banda, malinis ha. <laughs> Ito yung Carmen Planas Street. Ikot tayo ngayon. Yung iba hindi pa naglatag, no? Hindi pa nagtinda. Ito yung maulan na umaga ngayon mga idol. September one na. Also dito banda, nasa guhit sila. Maayos sila ngayon dito. Malinis. Nakita naman ninyo na sobrang linis at saka makakadaan na yung uh, ibang mga namimili dito. Mga nagmumotor, may mga sasakyan, makadaan na po sila ng maayos.
Hello, manyong manyong.
So dito mga idol, nakita ninyo malinis. Nasa tamang guhit sila, no? O ayan. Diba maganda tingnan talaga kung malinis ang pwesto? So ngayong umaga na to, siyempre magdi-display pa lang yung iba. Dito banda, siyempre lagpas sila sa guhit nila.
Okay, dito banda mga idol, no? Nasa guhit, no? Maayos. Maayos tingnan na naka-arrange yung ano nila. Nakalihira talaga sila sa tamang guhit. Oops. So dito guys, napaka ano dito, maganda tingnan kasi napakaluwag na ng kalsada, no? Linis. Kuya, ang linis ngayon ah.
Opo, ma'am.
<laughs>
Malinis po talaga ngayon.
Oo, lagi talaga, always kayong nakamonitor, no?
Araw-araw po yan, ma'am.
So, shout out pala dyan sa mga ano, Divisoria Marshall.
Marshall po.
Shout out po dyan kay Sir Barlam.
Parlong po. Tama po.
Opo.
Eh po, amo po namin si Sir Barlam.
Talagang napanatili ninyo po dito ang kalinisan, ano?
Opo.
Mm, so, ayan nga.
Kaluwagan po.
Oo, tingnan nyo dati talaga nung, oh, dati nakaraan sobrang sikip talaga.
Masikip po dati.
Ngayon na pag-upo ni Mayor Isko, napakalinis. Parang yun ang sinasabi ni Mayor Isko na kalinisan, kaayusan at importanteng may disiplina.
Kalinisan. Ayusan, kaluwagan.
Oo, so ayan nga guys, so dito nakita natin na uh, ang linis, napakaluwag na ng kalsada dito. Tsaka yung iba talaga nakasunod na po sila ng, sa kanilang mga guhit, no? Siyempre yung iba naman talaga dito ngayon ay nagdi-display pa lang sa kanilang mga paninda. Kasi sobrang aga pa, no? So dito banda mga idol, oh, magdi-display pa lang, no? Nag-aayos pa sila sa kanilang mga tent. Kasi nga maulan nga ngayon dito. Kaya no? Grabe, ang linis ng kalsada. Wala masyadong naka-parking.
Kuya, bakit ang laki yata ng payong mo? <laughs> Ibuka mo na yan. Sige po. Oo. Yan si Kuya, yung Divisoria Marshal yun. Sila po ang nakamonitor dito na area, no? Para mapanatiling malinis. So sila si ate, ang ganda tingnan, no? Talaga. Yung payong nila nasa maayos din, no? Dito na side, wala pa, hindi pa sila nag-open. Ay, di. Sus, Ginoo, dito, madaming basura, oh. Magbabarado na yan dyan sa kanal. Hindi winalis dito. May mga bote pa ng gin, oh. Oy, dito na side mga idol, marami silang kalat na basura. Hindi pa nakapagwalis. Ito, nag-arrange pa sila, no? Ito. Itong street na ito, Tabora. Yun, no, nagdi-display pa sila ngayon dito mga idol kasi talagang hindi magandang panahon ngayon sa ano no, dito sa Divisoria. Maulan. Kahapon, makulimlim lang. Magandang panahon kahapon. Ngayon dito maulan. Ay, kabayo ka. Natumbahan ako sa ano, paninda nila ni Kuya.
Tama.
Wow. Sana all, ang ganda ng ayos, kuya. <laughs> Malinis, no? Malinis mga idol at wala talaga silang lagpas sa guhit. Ito, ito kay Beshi. Beshi, magandang umaga.
Morning, Beshi.
Tapat ko, linis ko. Wow, napanatiling malinis ang kanilang pwesto, no? Mas maganda yung sumunod tayo para walang sagabal. Oo.
Yes, correct ka dyan, madam.
Oo. So, ayan nga dito na pwesto ay napanatili nilang malinis, no? Thank you, Beshi. So, ayan nga guys, ito po yung Tabora. Tabora Street. Mm. Ito, no, nag-arrange pa sila. So, ayan. Ang linis, ha. No waiting, no parking, truck, kuliglig, tricycle, motor. Diyan may tindahan ng mga isda, mga idol, no? Mm-mm. Pero hindi sila lumagpas sa guhit, talagang nakaano talaga sila, no? Nakasunod.
eight twenty-five na ng umaga. So ganito po yung sitwasyon ng uh, Divisoria, no? Inikutan natin yung mga dapat ikutan, yung mga naklearing namin noon.
Sana, durog na yan.
Tapos na po ang aking pag-iikot doon sa Carmen Planas, Tabora, Ilaya, Santo Cristo Street, no? Yung mga street yan, tapos nat natin ikutin. So yun, maganda tingnan mga idol kasi malinis talaga, malinis. Tapos yung mga uh, ibang mga vendors talagang nakasunod na sila kung ano ang patakaran ng mga hawkers. Tapos yung iba naman ay mayroon pa ring lumalagpas, no? So ayan, nag-ikot nga tayo na mga bandang uh, alas otso, umabot tayo ng eight thirty ng umaga, no, sa pag-iikot, no? Marami pong salamat sa inyong lahat mga idol sa ano sa pagsubaybay sa ating YouTube channel. Ayan, maulan na umaga dito sa Divisoria, Recto Divisoria. So ayan, hanggang dito lang po ang ating vlogs for today. Maraming salamat. Bye-bye!